Yan, ari inay, may nag-comment din eh. Hindi ko alam kung
Baka ako'y kukunan mo na naman diyan ng ano?
kayo magagalit o may iyamot o kung ano man.
Ba't ano kaya?
Ang sabi din eh, abay sabi din eh.
Tungkol ka saan? Kung titindig na. Alam kong, ala, miya may iki kung ano namang ipagnononotis mo diyan.
Abay ka kay titindig. Ano? Sabi din eh, bakit uka-uka ang gupit ng inay?
Ano? Pati nga niya, anong uka-uka?
<laughs> Buhay pa ga ang gumupit na dyan.
Nang tunay kaya?
Abay tunay!
Ba't ka?
Umayos ho kayo. Umayos ho kayo. Ipakita ninyo na hindi yan uka-uka.
Ang alay? Ang aking buhok? Tunay gayan?
Oho. Abay tunay.
Hindi naman uka-uka ang buhok ko. Sino ka nagsabi niyan?
Abay sabi eh.
Ari style. Sadyang gani ang hairstyle ko. Hindi ari uka-uka. Ang ganda-ganda nga kaya ng buhok ko.
O yan. O sige.
Putiin lamang ang buhok ko pero hindi uka-uka. Ari pa-style.
Oh, ayan. Oh, magtaray ka. Magtaray ka. Sige, tarayan mo.
Parang sinabi mo kung buhay pa ang gumabay.
Oho.
Ala, naku.
<laughs>
Nakakahiya kay Melvin.
Oh.
Napakahusay na manggugupit nang gumugupit sa akin si Melvin. Shout out Melvin. Ayan, tamo. Ikaw ngay magparamdam.
Para multa.
Ay, hindi, magparamdam.
Ah, bago comment.
Kahit ko, oo, kahit kumaway man lamang na ibig sabihin ay buhay na buhay, napakalakas, napakapogi nang naggupit nito sa akin, Diyos ko.
Ah. Ah. Ipakita nyo ang buhok ninyo. Baka may gagaya rin.
Hindi ko lang, ano nga, hindi.
May gagaya. Yan. Side view, side view.
Oh.
Ayan, natawag ang ilong niyo dyan. Mm.
Ala, ay, na.
Oh, side, other side, other side.
Hindi ko lang matandaan The Grant? The Grant ata ang pangalan ng kanyang gupitan.
Anak, huwag kayo nagagawa-gawa ng style. Baka mamaya eh, pagtanong ay walang ganyan.
Hindi style yun ha, pangalan ng gupitan.
Ah, yung pangalan
Oo, basta hanapin niyo si Melvin. Napakahusay na magugupit. Buhay na buhay.
Yan, nako, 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 yan, nako.
Eh, sasabihin ni kung buhay pa eh.
Diyan yung nararamdaman pag talagang, ano, medyo naiinis na yan, nangiirap. Oh, nangiirap uli. Oh.
Basta buhay na buhay pa ang gumupit nito. Napakalakas.
<laughs> Ano?
Malakas pa sa bagyo. Ay, sadya naman.
Napakataray. Nangiirap. Daig pa ako.
Normal ko na yan.
Ako'y hindi nangiirap. Ako'y napakabait kong tao.
Nasaan na gang hinihingi ko sa inyo?
Ano namang hinihingi?
Yung pang-ipit.
Naku po, pang-ipit na naman. At may tanong din eh. Umayos kayo, umayos ho kayo.
Ay, ano kayong tunay na tanong aayos pa?
Oh, sabi din ni Queenay, sana pinakanta mo rin ng Inay Linde yan. Oo nga, dapat nga kapag may mga mall show, dapat kayo nga inaaruhan ko ng mikropono at kayo ang pinapakanta ko.
Saan? Ay, naku, pagka naman ikinasa sa entablado, ako naman nasuot doon sa matao eh.
Ala!
Hindi, paano mo ako paano mo ko aaruhan ng mikropono?
Yun na nga, dapat nga ho, kayo dapat doon kayo pupwesto sa harapan. Hindi lagi-lagi kayo naging suot sa mga tao-tao.
Ay, ayoko.
Kala ninyo kayo eh, ano eh, kala nyo kayo lagi nang nahihiya.
Ako'y, ano?
Pero hindi naman kayo mahihiyain nga sa personal eh.
Sadya naman. Mahiyain ako sa personal.
Kayo lang ay nagtatago dahil ayaw nyo lang na kayo mapakanta. Ay, bet kayo pagkatapos sa makakanta, ay bigla naman kayo naultaw.
At kaya nga, ako'y nahihiya. Pagtapos ng lahat ng iyong gawain doon sa entablado, saka ako lalabas.
Ala naman. Eh, hindi ganyan dapat. Para ipakita nyo rin na kayo may talento nga sa pagkanta.
Ba't naman ako makakanta-kanta to, hindi naman, ano?
Ah, bakit? Oh, dapat kayo, pag ano, pag inaruhan kayo ng mikropono, yon kagaya nung kita nyo sa video, yung, at, isa, ganyan, dapat kayo rin.
Ay, paano?
O, paano nga testing, o, di kayo didiktahan ko.
Kung hindi ko sa ulo? Hindi ko naman alam kanta eh.
Kagaya ng iba, hindi din alam, o, dinidiktahan ko, o.
Oh, testing, testing.
Kasi pag mga kailangan pang Hindi ako pang maramihang tao.
At is...
Ako pang garnila, pang bukid.
Pang isa. Alay, oh, dali, oh. Oh, at...
Isasayaw ko.
Oh, ayusin naman ninyo, maaari kang ganyan, tatawanan nyo lang.
<laughs>
Eh, naku po.
Aba, maganda nga na, smile.
Ay, hindi, sa susunod, eh, kayo pakakantahin ko sa ayat sa gusto ninyo.
O ako'y makutaptapan mo.
Ay, sadya, hahanapin ko kayo naman, eh, ano ko, eh, sasabihin kay Inay Len, labas hode yan.
Ay, naku, ako'y magfe-face mask, magsasalamin, magsusombrero.
Ano, kahit kayo mag-face mask. Eh, kay, pag may nakakatabi sa inyo at kayo na ituro sa akin, eh, humanda kayo.
Ay, hindi ako pwede ituro dahil ngayon pala ay paghahandaan ko na.
<laughs> Ay, bakit?
Oo, hindi mo maintindihan ako'y nakapilo ka na, nakamahaba na.
Hindi na... <laughs> Talaga nakapilo.
Paano malalaman? Baka sabihin ng iba, eh, hindi rin si Inay Len. Oo, di ba?
Nakapilo ka?
Magpipilo ka talaga ako sa susunod at baka nga magawa mo nga ang gayon.
<laughs> Ay, hindi. Hayaan ninyo kay kumanta.
Yoko.
Ala naman. Totoo naman.
Hindi naman ako maalang kumanta.
Ala. Kay ari maalam. Ari naghihiya-hiyaan laang. Ewan ko pagadinim. Kung mga ito, nagtira pa sa akin ng pandesal. May kagat pa. Aba, nag-iisa-isa. Tinan ninyo itinira sa akin.
Abay, ayaw mo, ikinaala-ala kahit di kagat.
Eh, bilang para isang piraso, Diyos ko po.
Sadyang gayon, ikidiet.
Ay, ari, naku po, Diyos ko.
Hindi pagka-diet, eh, kaputo laang ang...
Pag-diet daw ay ari laang, ang almusal. Kainaman din niya ang aking kapamilya. Talaga mahal na mahal ako.
Hindi mo na yata inubos ang gatas.
Obo. Yan ho, ang aking tatay may dala ng mangga.
Ari, ano, galing sa ating puno. Huwag mo
Oh,
Ay, ito, alay.
na ako sabihin
yan, oh, pulang-pulaw.
Aba, patingin nga ho, de.
Sa sobrang hinog, sa sobrang
Ayan,
Hinog sa
gulang.
kita nyo ga, oh.
puno, are.
So, sobrang gulang. Ay, sa ganda ng mangga.
Oh.
Madaming mangga na, de. Tayo.
Oh, ang dami.
Madami.
Kain-kain din eh.
Bibenta nga natin.
Magkano? Oh, baka may bibili.
Ay, bahala na pagka nagkausap.
Na doon sa cafe naman.
Ah, meron sa kape naman.
Murang-mura.
Ayan, pumunta ho kayo sa kape. Titirha naman ninyo ko, inay. Baka naman mamaya. Naku.
Hindi mo rin magugustuhan, masin.
Ala, ay!
Aba, matamis pa yan. Hey, bagong nahihinog ha.
Naman lang asin.
Ala, masama ang asain. At yun ay, ano, baka magkasakit sa bato.
Sarap nga, nakain ko na iba niyan.
Abay, ari, oh, masarap din, ari, oh.
Kaya pala.
Pag ari na, pausap nga ho, de.
Ano, gusto mo talo? Gusto mo talupang ko pa yan?
Tama na, dami ng iyang.
Oh, hindi, kulang iyan, inoy.
Nining eh.
Bawal ang kutsilyo din eh.
Ay ka.
Yun ang sinasabi, Queenay, na ano, na kapag hinog sa puno, masarap, matamis.
Matamis.
Masarap nga, matamis.
Kapag ka hinog sa pilit, mapait. Parang pag-ibig. Kapag ka,
Hugot, pamon.
May hugot.
oo, di ka, yun na yun.
Yan o, di mo, oh, yan o, di mo ba?
Ayan, oh.
Sarap.
Dilaw na dilaw.
Dini, gagayatin ko dini. Dini.
Hindi, inay, ibigay ho ninyo.
Mulat di pa tapos kumain ang inyong ina.
Naku po, Diyos ko, eh, ngawit na.
Sarap.
Ayan, oh.
Wow. Oh, ganda ng laman.
Kala ko bawal ang kutsilyo.
Abay, nagkagayat naman eh.
Hindi.
Alam nga, may itigkakabkabi ng garne.
<laughs> Alam nga naman niya nga sabihin nga.
Saan?
Nang may balat. Inay, ipakita nga ho ninyo din eh. Ayan, kita nyo ga iyan. Ah. Talagang napakasarap.
Kahapon lang yan kinuha. Kahapon lang ito pinitas.
Ito yung sarap sa bukid talaga.
Oh, di ba? Kahapon lang pinitas.
Paulit-ulit kong sinasabi, ito ang sarap kapag nasa bukid ka. Prutas na prutas, lahat mga sariwa, ang gulay.
Tsaka gulay, mga tanim.
Basta masipag ka lang talagang magtanim.
Yan, oh, ayan. Sige, kain nyo, kain.
Thank you.
Sige, thank you very much. Mamaya ulit, pag ubos na.
Thank you very much.
Ano yung isa, yung isa, huwag niya.
Tama na.
Hindi na po.
Baka masobrahan na.
Thank you po.
Sarap.
Kay de.
Hinog sa dulo, kaya masarap.
Sarap, ang tamis.
Hindi mo kahapon pa lang pinanguha yan. Ang